Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat dyan, guys. Dito tayo sa may ano, mga nagtatanim ng palay. Ito naman guys, ito yung tinatawag nila na sabog or sabod. Sa Cebuano, sabod. Sa Ilonggo, sab-og. Tapos ngayon, mga after 5 days, ito na yon, na nilalagyan nila ng tubig para yung kuan, yung palay makasipsip na siya ng tubig, no? Tapos after 2 days nito na parang nakakuan siya sa tubig, tatanggalin yung tubig, itatransfer naman doon sa ibang kuan ng palayan. Ganun lang ang process ng ano, ng pagtatanim ng palay. Saka kitang-kita mo guys, oh, ang lawak ng mga palayan dito. Ilang-ilang ektarya yata tong kuan na to. Dito sa may ano, simula dito sa may lugar na to hanggang kuan to, hanggang kabilang barangay ito ang kuan. Kasi ito yung kuan, ito yung lugar na ano, Surallah. Surallah, South Cotabato. Ayan na yung guys, yung ano, yung tinatanggalan na nila ng tubig. Ayan oh. Kuan na to, mga nasa mga kuan na to na 15 araw na to na simula nung sinasabod nila. Kaya ayan. Tapos pag nakita mo na ano, yung parang yung iba parang kukunti lang yung mga palay, dinagdagan nila yan. Tinataniman na nila ng palay. Ito yung kuan, ito yung tawag dito Centrala Surallah, South Cotabato na area. Simula to ang ano, yung mga palayan ito simula do sa may ano, sa may Marbel. Marbel, South Cotabato, yun yung talagang kuan, Marbel, tapos papuntang Tangtangan, Banga, Surallah, Norala, Isulan. Ayan talaga ang kuan, yun yung pinakalugar na ano, halos lahat mga palayan yan. Walang may maisan, may maisan naman pero konti lang. Kasi dito kasi halos irrigation ang kuan dito eh. Ang nagsusupply ng kuan dito irrigation NIA, National Irrigation Authority. At saka ano, parang kuan lang yata, konti lang yata ang kuan dito sa kuan kasi may malaking ilog naman dito eh. Yung tinatawag nila na kuan, ilog dito yung Alabali. Galing yan sa ano, yung bundok ng Lake Sebu. Kasi yung Lake Sebu, yun yung pinaka-lake na ano, maraming tubig talaga yun doon.